Mga na-aksidente, hindi yan para baka matuluyan ka niyan.
Ano ba napanood mo, Brad?
Si ano,
Boss Idol, sana masagot mo yung
Sino?
Adyan D.
mga content.
Adyan D?
Hmm.
Bakit?
Pagdasal? Sa tingin nyo,
Yung content niya daw kasi,
dapat ba ipagdasal, ha?
Oh.
I-comment nyo dyan, ha?
dapat daw ipagdasal yung mga na-aksidente.
Pero syempre, sagutin natin.
Oo, pagdasal natin yung mga naaksidente.
Sabi na nag-comment sa kanya.
Oh, bakit? Anong mali doon?
Pero ano, isa ka sa mga kamoting to,
Ano bang mali doon? Di pagdasal natin yung mga naaksidente.
Eh, kinoko.
Ano ba nangyari?
eh, tapos gusto mong ipagdasal?
Ito, oh, tignan mo.
Tapos sa akin pa? <laughs> Gusto mong ipagdasal yung mga nakabangga ng inosente? Ganun ba ang gusto mong sabihin?
Ano daw ba? Ano ba issue?
Ewan ko sa'yo. Ayan, kaya magbibigay tayo ng video na dapat daw ipagdasal. Oh, idol! Mag-iingat ka! Baka maaksidente ka! Oh, kamoteng kahoy, ha?
Oh, yung mga ganyang kamote, dapat talaga hindi na pinagdadasal yan.
Sa tingin mo, dapat bang ipagdasal yan? Dapat nga tanggalan pa na lisensya at motor na hindi na makapag-drive. Nang damay pa na inosente.
Oo, tama yun. Sabi ko pa naman kanina, ipagdasal yung mga aksidente.
Kakagalit, di ba? Tapos pagdadasal pa natin, dito, halika rito.
Tama yan, Adyan D. Huwag na natin ipagdasal yung mga ganyan.
Dito tayo sa impyerno.
Kunin mo na yan.
Sama ka sa akin. Next!
Yan, sunduin mo na yan. O, ito pa isang kamote.
Ang yayabang talaga.
Tama ka dyan.
Ah, oh, tarantado!
Tama ka dyan. Oo. Kunin mo na, kunin mo na, Adyan D.
Kala mo ah, bakit kailangan mo magginanyan sa kalsada? Ha? Lalo na sa public road, hindi sa
Tama naman, di ba?
Oo.
Pag mga ganyan, dapat hindi na pinagdadasal yan. Panoorin pa natin iba. Panoorin natin iba.
hindi lang ikaw ang dumadaan dyan. Paano kung nakadamay ka pa, ha? Deserve mo yan. Loko ka, lista ka ngayon sa akin.
Tama yan, kunin mo na yan.
Next.
O, eto, eto ba yan? Yung nag-trending?
Oo. Oo, nagte-trending yan.
Isa pa to.
Eh, kamote nga.
Talagang nagdadrive habang nagtitiktok, tumayo pa.
O, kung di ba naman kamote yan, di ba? May mga pasahero pa yata sa likod, oh.
Ayan. So, ganyan. Gantong klase ang gusto mo ipagdasal. Ha? Paano kung may mga sakay yan? Maaksidente. Ha? Para sa views, ganun. Kaso hindi, delikado eh. Paano kung may mga sakay niyan?
Delikado talaga yan, delikado.
Maaksidente sila. Paano yung mga, ano, paano yung ano, uh, isa, isa yung pamilya mo na nakasakay dyan? Ha?
O, tas na-aksidente.
Hindi ka magagalit? Di ba sobrang nakakagalit?
Sino ba yan? Sino ba yung nag-comment na yun na ano?
Nanatakbo yung bus, tumayo, nag...
Eh, ewan ko, hindi ko nga alam kung sino yung nag-comment na yun eh.
Na dapat ipagdasal daw?
Hindi niya pinapakita yung pangalan.
Eh, ayoko lang magmura, pero tama lang din, din naman yung sinasabi ni ano, ni Adyan D na hindi na talaga dapat ipagdasal yan eh. Kasi mga kamote, eh, tama nga naman kung makadamay, di ba?
Hmm.
May mga sakay pa.
Kaya mga pinsan, mga kamote dyan, sumama na kayo sa ano, sa, ay nako, ayoko magsalita ng baka maano pa ako, ma-restrict pa ako.
Tapos gusto mo
So yun, mga kamote, magkusa na kayong pumunta ng ano, ilalim ng lupa. Hindi yung mandadamay pa kayo. Tama si ano, si Adyan D. Tama yan. Eh, panoorin pa natin kung ano pa yung sinabi niya.
pagdasal natin yan? Dapat nga tanggalan ng lisensya yan eh.
Tama yun, mga ano, mga pinsan. Yung mga ganong klase ng kamote, eh, hindi na dapat ipinagdadasal yun. Kamote nga eh. Tapos pagdadasal mo pa, eh, paano kung pinagdasal mo na ano pa, nabuhay pa, tapos sa susunod eh, mandadamay pa ulit. Diba? Eh, yung sa amin nga eh, nakaparada na lang yung kotse eh. Tapos binangga pa ng kamote. Tama ba?
Oo nga.
Eh, kung hindi ba naman mga kups yung mga kamote na yan, di ba? Kung nag-iingat sila sa daan, hindi na maaksidente. Tapos yan, yung nakita ko pa na post ni Adyan D. Eh, bus driver ka. Naturalmente, may mga pasahero ka. Paano kung maaksidente ka, magtitiktok ka habang nagda-drive? Eh, kalokohan mo rin kasi yan eh. Dapat nga sa'yo, kunin na talaga eh. Kunin ka na, kainin ka na ng lupa eh. Masasabi mo sa mga ganong driver, Brad?
Wala.
Very wrong, di ba?
Pasikat, pasikat.
Very wrong. Very wrong.
Mm. Dapat yun talagang tinatanggalan ng lisensya 'pag mga gano'n.
Kaya yung ano, yung bumabatikos dyan sa vlogger na si Adyan D, hindi nyo dapat batikusin yan. Dapat nga, pasalamatan nyo pa yan at ano eh, nagte-trending yung mga mukha ng kamote na yan eh. Pag ako nakakita ng mga ganyan, ay nako, trending ka talaga sa akin. So mga pinsan, mag-ingat tayo lahat sa kalye at uh, huwag tayong pasikat.